Makikibalita muna kami. Of course, uh, sabi ng Korte Suprema, hindi matutuloy ano, yung uh, B A R M M parliamentary election. So, ibig sabihin, uh, ito sanang October thirteen na yun eh. So, lahat ng mga pagbabawal dati, wala na muna lahat yan, di ba? Uh, Mister Chairman, yung halimbawa, yung uh, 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 gun ban at mga related na uh, pagbabawal, wala muna lahat ng yan, uh, Mister Chair.
Yes, Sir Alan, nung isang araw lamang nag-issue ang COMELEC en banc ng isang resolusyon na kung saan sinasabi natin lifted na muna ang lahat ng mga prohibisyon patungkol sa halalan tulad halimbawa ng gun ban na binabanggit nyo, tulad halimbawa ng mga social services ban, public works ban, at sinet aside na rin muna natin yung calendar of activities na sana ay para sa October thirteen, uh, Bangsamoro Parliamentary Elections na hindi na matutuloy katulad ng inyong uh, binanggit.
Mm-hmm. Yes.
At the same time, uh, hindi naman natin pinagbabawal na yung ating mga A F P, P N P magtuloy pa rin sa mga uh, checkpoints. Kasi siyempre yung checkpoint kasama naman yan sa security, security talaga. Pero later on po, kung mapifix na natin yung <laughs> mismong araw kung kailan natin gagawin yung susunod na halalan, Sir Alan, ay tsaka tayo maglalabas muli ng bagong calendar of activities kasama na yung campaign period.
Mm. Okay. At yan po ay definite, uh, sa ngayon, wala pang definite na petsa, Mister Chair.
Yes po, Sir Alan, sapagkat nakadepende po yung pagpifix ng date ng COMELEC sa mismong date naman kung kailan mailalabas ng parlamento yung pong kanilang uh, bagong batas patungkol sa districting.
Mm.
So hanggang wala po ito, wala po tayong maisasagawa na kahit na anong aktibidad kasi nga po magsisimula, uh, magti-trigger, ika nga, yung aming kilos at aksyon sa paglalabas ng batas ng parlamento.
Yes. Ayun.